Yan sila. Mag papa-slide.
Shower muna, mag-shower.
Hi! <laughs> Isa pa, M J. Na. <laughs> Sunungin mo. Mabubutas, isunong mo. Sa hawakan mo, hawakan. Sa hawakan, dalawa. Doon, sa isa. Sa likod. Ang, yan. Yan. Sa unahan dapat ang ano, likod yung hinawakan mo eh. <laughs> Lakas. <laughs> Oh, isa pa, clever.
Nanay naman!
Ayaw nun, duwag yun eh. Ha. Ay. Oh, yan, nandito tayo sa water park. Bawal ang duwag dito, bawal. <laughs> Ah. Para kasing tatalsik sa bilis.
Si Clever. Ayan na, yung dalawa. Game. Sa unahan ka. Ikaw sa una, magaan ka. <laughs> Game. <laughs> Yoo-hoo! Yoo-hoo! <laughs> Yay! Woo! Ayan na! <laughs>
Bigat
Yung dalawa. <laughs> Bakit? Ikaw bagang kumarga sa akin?
Mabigat mas mabilis.
<laughs> Kaya nga.
Teka, ayaw daw kanina, nawilis na.
<laughs>
Ayaw niya na raw.
Ayun na. <laughs> Enjoy! <laughs> Ano masasabi mo, ha? <laughs> Kaya nga.